Mas bibigat ang kompetisyon kay Kai Sotto sa Japan B-League. Kumukuha na ng mga higanting player mula C B A ng China ng Japan. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Isang patunay ng pagiging agresibong mapalaki at mapalawak ang liga ng basketball ng ating mga kapitbahay na bansa sa Asia ay ang patuloy na ginagawa nila ngayon. Ito nga yung recruitment, isa ang Philippine Basketball Association o P B A sa pinakamatandang liga ng pro basketball sa mundo. At ito rin ang one of the oldest basketball league sa Asia. In short, bago pa man ng B-League ng Japan, K B L ng Korea, C B A ng China at iba pang mga liga sa Asia ay meron ng P B A ang mga Pinoy. Pero tila this generation of basketball ay napag-iiwanan na ang ating pambansang liga. Grabe na kasi ang pag-angat ng mga basketball league ng ating mga kapitbahay na bansa ngayon. Try to imagine ang kakabuong liga lamang ng Taiwan na T one League ay nagiging maugong na sa Amerika ang pangalan. At dahil nga yan sa isang estratehiya na pinalooban nila ng malaking halaga. Ito nga yung pag-recruit ng mga manlalaro na minsan nang naging sikat sa pinakamalaking liga ng basketball sa mundo na N B A. At ngayon ay may isang liga sa Asia na tila sumobra na ang pagiging agresibong mapalaki at mapalawak ang kanilang liga. Ito nga yung B-League ng Japan. Level up kung ating ilalarawan ang pag-recruit ng Japan B-League ng mga manlalaro mula sa dalawa hanggang tatlong international import na dating mga manlalaro pa sa N B A ang iba ay kumukuha din ng mga ito ng mga Asian imports. At ang good thing nga sa sistema ng Japan ay buong Asia ang target nilang kuhanan ng mga manlalaro mula sa mga Pinoy, Korean at Indonesian players ay nagre-recruit na rin ang Japan B-League sa mga higanting mga manlalaro mula C B A ng China. Ito nga yung giant na sina six foot eleven Xingjie Li para sa team ng Fukushima Firebrands at ang seven foot six na si Luang Cheng para naman sa team ng Altiri Chiba. Sila nga mga kapalit ng ating mga kababayan na sina Robert Bolick at Kobe Paras. Well, basically, posibleng bumigat para kay Kai Sotto ang kompetisyon sa B-League ng Japan dahil nga sa pagpasok ng mga higanting mga malalarong ito mula sa China. This season ay posibleng hindi pa makaharap ang mga ito ni Kai dahil nga nasa B two o Division two pa sila. Pero malaki ang tsansa na sa susunod na season ay pupwedeng makasagupa ni Kai Sotto ang mga ito. Next, Yao Ming, five years ago ayan ang bansag kay Lee, ang six foot eleven recruit ng Fukushima. Yao na Yao daw ang touch nito sa bola. Traditional bigs na kaya makapaglatag na magandang opensa kontra sa mga opponent tulad ni Yao ay dinala din ni Lee ang kanyang talento sa Amerika at Europa upang mas lalo pa itong mahubog sa larong basketball. Habang ang six foot six na si Big Lou ay nakuha ng Chiba pangontra sa mga malalaking manlalaro. No question na rin tayo pagdating sa kayang gawin nitong si Big Lou sa paint dahil kaya nga nitong kumalabaw ng mga opponent, kung kaya't para kay Kai ay much better na dumami pa ang mga higanting manlalaro sa Japan mula C B A. Nang sa gayon ay mas tumaas pa ang development ng skills nito kontra sa mga kasintangkad niya o mas matatangkad pa sa kanyang mga manlalaro. Kaya't abangan natin ang pagharap ni Kai Sotto sa mga giant Chinese player na mga ito sa Japan B-League.